Ah, dyan mismo. Yun. Ah, kahit pala nakaganyan, okay lang. Naisip ko nga, oo.
Okay lang.
Oh, hindi naman yata makakasagabal yun, eh, no? Yan. Oh, basta wag matabunan yung ano.
Ito sir, pandikit na yan.
Para naman saan yan? Ah, para saan naman yan?
Pangalawang dikit na yan.
Ah, dalawa. Ah, okay. Cover siya. Buti, hindi ko pa naman alam. Para hindi siya maubos na, makumupas.
Apo.
Okay. Pero yung iba meron ba nito? Parang ngayon lang ako nakaano nito.
Mga bagong motor. Yung akin may ganito to, hindi ko lang alam ilagay dati.
Ah, may ganyan siya. <laughs> Pero yan talaga yun.
Oo. Yung ganyan ko nasa plaka ko eh.
Okay. Add naman ano.
Buwang-buwang eh.
Pero dito talaga. Talagang procedure. Ayun. Mas baka pwede mo ako mano. Okay lang ba yan? Itong tornilyo na rin ang gagamitin?
Wait ko na lang sir, maganda.
Yung na. Yan, papakabit na tayo ng plaka. First time sa looban ng 3 years. Matagalan din ako maghintay. 60, yun, oh, bago na yung ating plaka, mga tol, oh. Shout out. Yun, oh. Hello, mga tol, meron na tayong plaka. Yehey! Nakabit na rin natin sa Honda. Shout out. Punta na tayo ngayong window shop. Ito tayo magpapa poly maintenance. Mga tol, dito na tayo sa window shop. So, ang dami nakapila. Number 52. So, alas 4 na. Mag alas 4 na ngayon. Pang number 52. So, ang haba. Pero tinanong natin bukas, Huwebes, kung bukas sila. So, bukas naman sila. Kaya, bibisita na lang tayo bukas. Pabalik tayo bukas. Yun. Babiyahe muna tayo ngayon, mga tol. Yun, oh. Daming pila, mga tol, oh. Yung pinakang ano nila, store. Tapos dito yung paggawaan. Dami, oh. Grabe. Panalo talaga rito. Agahan na lang natin bukas. Kita-kits, mga tol. Biyahe muna tayo. Peace.